May nakatusok sa kanya, kuya? Si Urchin?
Ah, ma'am.
Tuyo, ano?
Yung tuyom tawagin sa mga taga Cavite.
Swake? Ah, ala. Meron din palang tuyom dito, pero paunti-unti.
Ha?
May tuyom din dito, paunti-unti.
Marami, ma'am.
Ay.
Kapal yan sa may, ano, sa may mga damo. Marami yan.
Ah. Timingan. Nay. Pero matatanggal din yan agad, ya.
Natutunaw naman po ito, ma'am. Kapag coke tsaka itong suka natutunaw, basta nakababad.
Ano to eh? Ano matawag dito? Sprite?
Ah, pwede yan, ma'am. Kasi ang coke, ma'am, tsaka itong suka, may acid po yan. Yan po yung tumutunaw ng ano. Tumutunaw ng
Ano ba gagawin?
pinakatinik niya ba, ma'am?
Math the job?
Lang. Call nga lang eh.
Sige na, teka lang.
Ta.
Ano ng sea urchin? Ay, hindi yung sea urchin, tuyom, no?
Si Urchin, ma'am, tsaka tuyom, iisa lang sa.
Ah, kasi yung sea urchin, ano yung swaki yun eh, yung kinakain.
Ang tawag din sa isa sa amin, ma'am, itong salungo.
Yung kinakain, yung kinakain.
Salungo ang tawag sa amin.
Ah.
Layo kasi namin eh.
Tatanggal.
Wala, natunaw na.
Ganyan lang. Ganyan lang.
Apo, ma'am, eh, kailangan lang, ano.
Maglalabasan yun, ang dami sa kanya eh.
Sa akin naman, tatlo lang. Tatlo lang sa akin. Pero ano lang, ma'am, yan. Ilang araw lang, wala na rin yan. Matutunaw din yan. Hindi naman po yan nakakalagnat. Sabi lang ng iba na nakakalagnat, hindi po yan. Ang nakakalagnat yung kulay puti po na sea urchin, yun ang nakakalagnat. Pero kapag itim, hindi naman. Pag ang natinig ka ng ano, kulay puti, lalagnatin ka na mamamaga kung saan ka natinig. Eh, Bakit na ano siya?
Ang dami.
Masakit pa?
Hindi ba pwede makuha ng tiyanin?
Hindi, ma'am, eh, mapuputol din yan, ma'am, eh, pagka chinani niya.
Pero ayan, ano kaya yan?
Natutunaw naman yan, ma'am. Pagka ganitong nababad. Hugasan lang uli natin ng anak. Malinis na to.
Meron pa eh, oh.
Ako wala malinis.
Masakit yun pag inanyan? Masakit?
Medyo.
Okay na ba yung ganong katagal yan, nababad?
Okay na po yun.
Paano yan? Makikita na lang yan na matatanggal?
Tatanggal po yun. Yung sa akin din, sa paa.
Saan?
Wala na po sa akin eh. Mayroon ako nung linggo ko lang na ano din.
Ilang araw yan niya?
Mga apat, ma'am. Tatlo, apat.
Hindi siya makalakad?
Hindi, makakalakad siya, ma'am. Ang ano, ma'am, tatlo, apat na araw, matutunaw na yung tinik na yun.
Ah.
Hindi ma'am po kasi permanent.